Happy Tuesday, beautiful people! Pagkatapos kong mag-skincare ay gumising na din si Daddy at niligpit na nga niya ang aming kwarto. 7:05 nang tayo ay makababa at nag-update muna ako ng kalendaryo at binuksan ko na din ang kortina sa dining room at aming living room. Tingnan natin ang aming mga pananim. Meron na tayong kamatis na ready for harvest. At bago pa ako kumain ay nagdilig muna ako dahil ngayon ay aabot ang ating temperature sa mahigit 100 degrees. Hindi rin ako nakapagdilig kahapon kaya naman kawawa naman ang ating mga pananim. Siguraduhin natin na bago tayo pumasok sa trabaho ay nakapagdilig na muna tayo dahil ayaw nating mamatay ang ating mga pananim. Inuna ko na nang diligan ang aking mga bulaklak at tanim sa ating front porch dahil dyan nga ang sobrang init. Kaya naman siguraduhin natin na hindi sila matuyo. Ang mga gladiolus natin sa ating lamppost ay nakasibol na rin. Pagkatapos naman ay dumiretso ako sa ating tagiliran ng ating bahay at diniligan ko rin ang ating mga pananim. Meron tayong mga eggplants na ready for harvest sa mga susunod na araw. Dito naman sa backyard, marami na din tayong mga bell pepper na nag-aantay na lang na harvestin at ang ating iba't ibang variety nga ng kamatis. Tuyong-tuyo na nga ang mga lupa ng ating mga pananim, kaya naman kawawa naman sila. Nasilip ko rin ang ating mga baby watermelon na talaga namang nakakatuwang tingnan. Marami pa rin tayong ready for harvest na mga beans, kaya naman pagkatapos nating magdilig, ay pinatas ko na yan bago pa tayo maunahan ng ating mga critters dito sa backyard. Ang gaganda pa rin ng sibol ng ating mga bulaklak. Kaya naman huwag natin silang pabayaan dahil medyo mahaba-haba pa ang ating summer season. Ang atin namang beefsteak tomatoes ay merong calcium deficiency at nangingitim nga ang ilalim. Diniligan ko na din ang ating cucumber at alugbati na binigay ng aking kaibigan. 7:45 nang kami ay mag-travel ni Bunso papunta sa kanyang morning swim practice. At pagkapasok na namin ng Hampton area ay kinuha niya lang ang kanyang badge at bumaba na din siya para nga hindi siya malate sa kanilang training. Pagkatapos ko ngang maihatid si JJ sa kanyang swim practice, ay dumiretso muna ako sa Sam's Club gasoline station at nagpa-full tank na nga tayo. Ngayong linggo ay meron tayong pasyente sa dulo ng walang hanggan at dahil mahaba ang ating biyahe, siguraduhin natin na hindi tayo maubusan ng gasolina dahil talagang mahaba ang ating trip sa mga susunod na araw.
At dahil wala tayong gas boy dito sa Amerika, ay tayo rin ang gagawa niyan. Dahil meron pa tayong oras, pagkatapos na natin sa Sam's Club ay nag-drive naman ako papunta sa Walmart. Mahaba-haba pa ang ating oras, kaya naman nag-ikot-ikot na naman si Mama. Pagkapasok ko nga ay nakabungad ang ating watermelon na naka-rollback. From $9 ay bumaba yan ng $4. Meron din silang mga yellow tags dito, kaya naman kumikisap-kisap ang mata ni Mama. Napakarami na namang sale pero tayo ay nagtimpi, kumuha lang ako ng isang piraso ng ground beef. At ang steak nga na ito ay napakalaki ng discount from $34 ay bumaba yan ng 18. Kaya naman kumuha tayo niyan para kay Bunso. Nakasale din ang kanilang spare ribs pero hindi tayo kumuha niyan. At ang iba't ibang cuts na ng pork. Ang binili ni Mama ay ang chicken feet dahil kailangan natin to sa ating rayuma. Bumili tayo ng dalawang balot at lulutuin nga natin yan sa mga susunod na araw. Kumuha rin ako ng tatlong packs ng ground chicken at gagawin nga natin itong lumpiang Shanghai. Dahil si Bunso nga ay may meet sa Sabado ay kumuha rin tayo ng Lunchables at ang aming Yakult ni Daddy. Siyempre pabili lang natin ng pagkain ng ating mga pets na si Nugget at Piggy Smalls. Umuwi muna tayo sandali sa bahay para ilagay ang ating napamili. At 9:20 nga nang tayo ay mag-travel pabalik sa Hampden Pool para antayin ang ating bagets. Pasado alas 10 na at hindi pa pala ako nakakakain ng almusal kaya naman kumuha muna tayo ng isang piraso ng granola bar na binigay ng aking pasyente. Abay nakalimutan ko na ngang kumain at uminom ng kape dahil sa kabisihan natin sa ating pagdidilig kaninang umaga. Pagka-drive namin ni Bunso at pag-uwi natin sa bahay, ako nga ay nagsaing na dahil ako ay merong trabaho ngayon. Talaga namang multitasking is life at siguraduhin natin na merong pagkain ng ating mga Junakis. 10:22 at naisipan ko nga kumain na ng early lunch. Nagbaon din ako ng ating cookies at ang pansit nga na niluto ni ate ng Friday ay ininit ko lang kasama ng mga tira-tirang steak ni JJ. Ito na nga ang ating late breakfast at early lunch at ako nga ay dumiretso na at nag-drive papunta sa aking pasyente. Pagka-uwi ko naman, pasado alas 3 ay inasikaso ko na nga ang ating napamili sa Walmart. Inilagay ko na yan sa freezer bag at ganito nga ang ginagawa natin kapag tayo ay nag-grocery haul. Tinatanggal natin yan sa packaging at inilipat ko naman sa freezer bag at ilalagyan natin ng label at dates kung kailan natin yan nabili.
Kapag may space nga ang ating freezer ay sinisigurado ko na mag-grocery ng mga karne dahil malaki nga ang ating natitipid. Ang isang pack naman ng ground chicken ay inilagay ko muna sa freezer bag dahil hindi natin yan lulutuin. Nilinis ko na din at pinedicure ng ating chicken feet at papakuluan nga natin ito sa pressure cooker para lutuin at ito nga ang isa sa pinakapaborito kong ulam. Alam niyo ba na maganda rin ito sa mga taong may rayuma para sa inyong cartilage at joints? Ang dalawang balot naman ng ground chicken ay binuksan na natin at gagawin nga natin itong lumpiang Shanghai. Sa tagiliran niya ay binalatan na ni ate ang carrots at ginrind na din natin yan kasama ang pepper at onion. Ito na muna ang ating gawing Shanghai dahil ayaw natin palaging kumakain ng pork para naman sa ating kalusugan. Siyempre naman tinimplahan ni Mama yan at imemekos-mekos natin para naman ready na yang balutin sa wrapper. Pagkatapos nga nating mamekos-mekos ay inirest ko muna yan sandali. At ako ay umalis ulit at napag-utusan ng aking pamilya na bumili ng brisket. Nag-crave nga ang aming pamilya ang kumain ng brisket at pumunta sandali tayo sa Dickies para umorder. At ito na nga ang aming magiging hapunan. Napakainit din at 105 degrees na nga ang ating temperature dito sa Pennsylvania. Pagka-uwi naman ni Mama ay inunload ko lang ang ating biniling hapunan at tayo ay tumindig na naman sa kitchen para magmama duty. Sa mga oras na to ay nag-workout na nga ang aking mga bagets kasama si Daddy sa basement at ako naman ay nagbalot na ng ating chicken Shanghai. Subukan niyo din ito, mga kapamilya at ka-reels, dahil ito nga ang healthy version dahil yan ay gawa sa chicken breast. Isa na namang busy day ang napagtagumpayan ng inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is a blessing. Bye-bye!